Oh, Alex. Akalain mo namang tayo na naman ang magkatapat. Parang kahapon lamang, ano? <laughs> Naalala mo ba, nung nasa akademya pa tayo? Hmm? Pag may exam, ano ginagawa mo para pumasa ka lang? Ha? <laughs> Ha?
Nangongopya sa'yo.
<laughs> Naalala niya? <laughs>
Uy! Ano ba to?
Mm-hmm.
Ikaw man.
Oh.
Naaalala mo ba noon kapag may nang-aasar sa akin o nangungulit? Ano ginagawa ko?
Pambihira ka naman, Alex, oh. Wala ka na bang mas mahirap ang tanong? Ano pa? Sinusuntok mo?
Naalala mo rin, ha?
Oo, pambihira ka naman. Ako pa?
Mga pare, yung amo nyo, nadulas. Ha? Ha? Sir! Tara, bilis!
Dahan na.
Oh.
Oh, tignan mo yung
Brad, libre ka pa?
Oho.
Ano ba? Ano ba to?
Batsi na, dali! Bilisan mo!
Sige, bati mo!
Dali! Ugi ka ulo mo eh!
Hindi naman malayo ang pupuntahan natin. Diyan lang, sa paglilibingan mo.
Pinagpapabaril mo ang club ni Agapito. Ngayon naman, pasasabugin.
Baka may nakakalimutan kayo. Yung driver.
Papatayin din namin yan! Uh, Huwag po, maawa kayo, marami po ako anak.
Hoy! Op! Op! Nakikita niyo ba yung hawak ko? Ay, muntik ako maihi sa inyo ah! Kung matitibay yung dibdib niyo, barilin niyo na ako! Sige na! Dito, dito, dito! Barilin mo na ako! O no? Ikaw? Ha? Sige na, para pare-pareho na natin di makita yung pagwawakas ng lupa. Aba, yung mga unggoy, tumiklop yung mga buntot. O sige, yung mga barilin nyo, tapon nyo sa labas. Ayaw nyo? Isa! Dalawa!
Teka! Tatapon na! Tatapon na!
O sige, ikaw, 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 paraanin mo ko. Sabi ko, paraanin mo ko! Ayaw.
Hindi ka na makakawala sa amin, Bombo! Bilis ka na!
Sa impyerno tayo magantingan. Naabunot ko na eh. Happy New Year!
Yuka! Yuko! Okay dyan! Alis, alis!
Bilis!
Alis!
Buksan mo! Bilisan mo!
May forma, ha?
Pinipilit ba kita, ha? Pinipilit ba kita?
Hindi po, hindi po. Ako po may gusto nito.
Bilisan mo! Sabi ko sa'yo, hindi ko pinipilit to eh. Hmm. Hoy! Diyan ka lang.
Ano pa hinihintay mo? Tara! Hoy! Tigil!
Kabangga! Oh! Kabigin mo! Bilisan mo, pare! Pinuputokan na tayo eh! Rapa mo!
Babangga tayo!